Alam nyo ba na sa gitna ng malawak na savanna ng Aprika, may isang hayop na tila may lihim na sandata laban sa mga predator? At hindi lang basta sandata, kundi isang natural na waterproof at perfume na nakakabit sa kanilang balat. Halina't kilalanin natin ang kahanga-hangang waterbuck. Sa unang tingin, mukha silang isang ordinaryong antelope, di ba? Pero huwag magpadala sa kanilang simpleng anyo. Ang mga waterbuck ay may makapal at mamantikang balahibo na nagsisilbing parang raincoat. Kaya kahit lumusong sila sa tubig para takasan ang mga leon o hyena, nananatili silang tuyo. At eto pa ang mas astig, naglalabas sila ng isang kakaibang amoy mula sa kanilang balat. Ang amoy na ito na medyo musky at oily ay hindi raw type ng maraming predator. Parang natural na predator repellent. Ang pangalan nilang waterbuck ay hindi lang basta-basta. Sila ay laging matatagpuan malapit sa mga anyong tubig tulad ng ilog at lawa. Ito ang kanilang comfort zone at aklatan ng pagkain. Kapag may panganib, hindi sila nag-aatubiling sumisid sa tubig para magtago. Ang tubig ang kanilang kanlungan at ang kanilang sikretong daan para sa kaligtasan. Imagine, habang ang leon ay nasa pampang at nag-iisip kung susunod ba, ang waterbuck ay kalmado nang lumalangoy palayo. Pero ang pinaka-iconic na feature nila, lalo na sa mga lalaki, ay ang kanilang mga sungay na hugis arko at nakaturo pasulong. Ang mga ito ay hindi lang palamuti, ginagamit nila ito para ipagtanggol ang kanilang teritoryo at para sa mga laban sa panahon ng pag-aasawa. Isa pa, tingnan nyo ang puting marka sa kanilang leeg, parang kwintas, di ba? At ang pinaka-cute ay ang puting bilog sa kanilang puwitan, na tinatawag na follow me sign. Nagsisilbi itong gabay para sa mga batang waterbuck para hindi sila maligaw mula sa kanilang ina habang tumatakbo sa matataas na damuhan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng waterbuck, alalahanin ninyo, sila ay hindi lang basta isang antelope sa savanna. Sila ay isang survivor na may kakaibang oil, may pagmamahal sa tubig at may built-in na follow me sign para sa kanilang pamilya. Isang tunay na hiyas ng Aprika. Salamat sa panonood. Kung nag-enjoy kayo sa pagkilala sa waterbuck, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa marami pang kwento mula sa ligaw na kalikasan. Hanggang sa muli.